Hello mga idol, magandang araw. Welcome back to my channel. Ayun mga idol, ay mag-spray tayo ng insecticide sa ating mga palay. Sama ko si Boss Lito. Boss Lito.
Hello guys.
Hello guys. So mag-spray tayo ng Decis mga idol. La. Tingnan nyo, dito tayo kukuha ng tubig mga idol. So ito na yung stage ng ating palay mga idol. Oh. Ayan mga idol. Ganito na yung stage sa ating palay mga idol. Nagsilabasa na yung mga bunga nito mga idol. Yan yung ganitong stage mga idol. Ganito yung inaatake talaga ng mga piyangaw at angya. So prevention na tayo mga idol. Prevention is better than cure. So mag-spray tayo para mawala yung mga piyangaw dito sa ating palayan. So yung gamit naming medisina mga idol ay ito. Tanan. Decis. Teka lang. Gaya. So ito mga idol. Ito yung magandang medisina. Decis EC25. So napakaganda nito mga idol para sa piyangaw. So ayan si Boss Lito, nag-igib muna ng tubig para gamitin niya mga idol. So ayan, rice for piyangaw, rice bag, merong rice bag yan mga idol.
Ilang bote?
Sa isang tangke nito mga idol, ayan, isang ganito.
Isa.
<laughs> Isang takip lang mga idol. Para makatipid tayo sa medisina kasi ang isang ganyan mga idol, magkano yan sa atin, Busing?
Wala.
1,200.
Wala, grabe.
Yung isang litro. Retail price na yan mga idol.
Kinsa man eh? Dito na idaghay.
Naguhuyan namin akin kinuha. Ayan, kaming Boss Lito yung mag-spray dito para madali lang mga idol. Okay ka na i-vlog pa. Kinunhan Boss Lito. Matay lami itong huang sprayer ba kay pwede ko maka-vlog while maka-spray ba?
Ah, ano may spray? Ah, kanon sa una.
Nang kuan ba katong sa
Kuno na. Nana ko kuan dito na. Ayun, to na yung kuan. To na yung ang pala. Ay, lumik na. Ngani ngani mga
ay pahumay ito lang liyog pala.
Okay, hindi. Problema ko gabi yun saan man na spray ha. Isa kay ngani boss.
Ayan mga idol. Sala duhaon to. So dalawa lang.
Duha na to. Igo ka ni. Ah, dugangan.
Dugangan na pa man dito.
Lami pug duha kay ang
So dalawa yung aming ihalo mga idol para tudas talaga yung ha?
Lito. Kay sa na sudlan. Sudlan sa ring na. Mo isip ko.
Tudas talaga yung mga piyangaw dito mga idol.
Na isip ko.
Ang baho, parang may gasolina mga idol. Hindi katulad ng gold, yung una naming inispray ay walang masyadong amoy. Ayan mga idol. Si Boss Lito.
Nico. Ibo asa.
Karon, wa na utang.
Ah, dala.
Lah, Positive na.
Gola na atoy.
<laughs> Okay.
Isang gabi ko ito. Pero ganoon na bang utang.
Lah.
<laughs>
So ayan mga idol. Dapat ito ay punuin para hindi tayo magbalik-balik mga idol sa punta dito. So kapag ay napuno na yan mga idol,
Up.
ay ready na ito spray natin mga idol. So ang the best time na mag-spray ng mga insecticide mga idol is early in the morning and no afternoon. Nga naman. Nga rin spray niya. So kapag ay nag-spray tayo kung ganito pa yung palay ng mga idol, ganito yung umaga pa tayo mag-spray ay atin talagang matamaan yung mga insekto. Kasi kapag ay mainit, tanghali tayo mag-spray ay mainit na yun. Yung mga insekto mga idol ay nakatago lang siya sa mga dahon. So need natin mag-spray mga idol early in the morning or afternoon, mga 3 p.m. Pwede na yun mga idol. Kasi papunta na yung paggabi na yun mga idol. Kapag ay gabi na, diyan sila lumalabas ng mga insekto mga idol. So ayan mga idol, mag-spray tayo mga idol. Are ka una are?
Ano ko na? Ari babaw.
Ababaw ka? Are naman are.
Ana.
Kay pa out ta are ba exit. So dito magsimula si Boss Lito mga idol. So ako mon cameraman muna ako dito mga idol para
May sa tuha ganin. Kinahanglan natin ng tubig oy. Grabe.
Nga nino, wa pa ka nung gawas yung babaw na.
Pa.
So ganito mga idol ay kailangan ito ng tubig pag ganitong stage, no? Yung sabi ko on ay hindi dito sa taas isupupan ito, wala ganong tubig na magstay mga idol, hindi siya pugong ng tubig.
Tubig
So tingnan nyo, yung palay ay hindi lumalabas. So kapag ganitong stage mga idol, katulad nito na merong permanenteng tubig, ay lumalabas na yun mga idol.
Di ba?
Ayan.
Lipong mo.
Baho ulit.
Ba kayo? Grabe ako ba?
So, ha?
Aba. Ba kayo?
Ayan mga idol. Ayan lang pag-spray ng piyangaw mga idol.
Kaya ito na.
Dapat ay lahat ay matamaan mga idol. Nay piyangaw ilet wakado.
Wa ka do.
So konti lang yung piyangaw mga idol kasi lahat ng kasabayan namin dito ay ano, yung
Pang video gini ba?
mga palay namin dito ay nagkasabayan.
Ang tatay nga kanang isang luwang ana ug amay ang amay lang luwang. Ara kiha.
Mana to?
Tabang kiha.
Humana to?
Papa, balikan pa na rin.
Oo. Ayan mga idol. Para na rin prevention din ito mga idol kasi yung mga piyangaw mga idol ay lumalabas talaga yan mga idol. Pag meron kasing season yan na marami talaga silang no, lumalabas. So prevention na rin yan, prevention. Kasi kapag ay hinayaan lang ito, hindi natin na-sprayhan, hindi na paluwapan ng spray, ay si 50% ng iyong ani ay ma-reduce dahil sa atangya, yung mga rice bag, piyangaw mga idol. So kinakailangan talaga mga idol na mag-spray tayo sa ganitong stage once or twice. Pwede na yun mga idol. Pangpataboy lang ng rice bag mga idol or piyangaw. Oh, ganitong stage yung tamang pag-spray ng piyangaw mga idol kasi ito, ganito, malambot pa ang mga ito mga idol. <clears throat> Malambot pa, wala pang ano yan, wala pang ano bang tawag no, hindi nagatas pa ito mga idol. Oh. Kapag ay pisilin mo yan mga idol, ay hindi pa yan butil ng palay. So yan yung tutusukin ng piyangaw. Kapag ay tinusok yan mga idol, ay mawawala yung katas, susuyupin niya, ay hindi magiging bunga ang iyong palay. So tsaka marami din yan sila mga idol. Ugaliin natin na mag-spray mga idol para sa ganon ay makontrol natin yung infestation nila. Kasi malapit na tayo mag-ani. Expect tayo mag-ani nito mga idol next month, October last week or third week siguro. Mag-ani na tayo mga idol.
Hintayin lang natin ito mga ilang weeks mga idol ay makaani na tayo. Ayan, ito talaga yung pinakamasayang araw sa ating mga farmers na hinihintay natin na makaani tayo. Kasi tagal ba naman ang paghintay natin na makaani mga idol. Mga almost 3 to 4 months nating hinintay makaani lang, ay sa wakas ay makaani na tayo. Ayun, yung si Boss Litoy. So ubusin lang yung isang tangki na yan mga idol, ay tayo naman yung susubok. So hindi ko na ma-vlog yung tayo mga idol kasi kapag ay nag-spray tayo, nakahawak ako sa camera, mahirapan akong i-pump mga idol. So si Boss Lito muna yung nag-spray at tayo dito ay nagvi-video. So makulimlim yung panahon mga idol. So I hope na hindi ito ulan ng malakas mga idol para hindi masayang yung ating in-spray. So may ano doon, oh, may low pressure. May kulimlim yung panahon doon mga idol. So rain or shine yung spray nito mga idol, at least ay makabaho lang yung piyangaw, mga rice bag, para na din ay hindi nila ma-locate itong ating lugar. Sakali lang mabahuan sila sa amoy nitong sprayer out sa ating medisina na in-apply. So napakarami ng butil mga idol, oh. Yan, nagsilabasa na ito mga idol. Ha? Wa bitaw. Nga naman na, Boss Litoy, ha? Nga naman na? Ha? Sprayan pa niya to, di na.
Okay, kaya
Sprayan naman na to. Nahala raman. Ayan mga idol. So mga idol, wala kaming masyadong nakita ng mga rice bag mga idol. Wala talaga, wala talaga Boss Lito kasi doon sa dulo mga idol, yung trabaho ni Boss Yuli. Yan, kasabayan dito mga idol.
Wala. Kaya ba na liyo boss nga? Imo na.
Opa siguro. Ug lukatan na to iming, makaibaw na to. Hindi nagmakaani na. Kaya ako'y dawat na yung pusinto. Lah. Marami kasing nakisabayan noon. Meron ding ano, nagbubunga doon mga idol. So, na ano, nabahin yung piyangaw mga idol. Hindi siya sa atin lang ba. Nagkisabay, yung technique niya pala dito mga idol para maka-less ka sa medisina or ma-minimize yung mga pests and insects sa iyong palayan ay dapat kasabay mo yung mga mga kasikbit, yung katabi mong palayan. Ayan mga idol. So doon, example doon, oh. Ayan. Yan mga idol, diyan at doon sa dulo ay nagbubunga na, katulad na rin dito. So kapag ay ganyan mga idol, yung palay natin mga idol ay hindi masyadong tinatamaan or dinadapo ng insekto dahil marami kasing nakasabayan sa atin. So yan, kapag ay ano, dapat ay makisabay ka talaga sa iyong kapwa farmer para bahin-bahin kayo, hindi lang sa iyo lahat pumupunta ng insekto. Ayan mga idol, subay tayo sa ating farm. Yan, maganda naman yung tindig ng ating palay mga idol. Ayan o. Wala let. Ayun mga idol. Gamay na, gamay na. Ayan, kunti na mga idol. Pag ay kunti na yan ay tayo naman yung gagamit niyan mga idol. Ay, meron akong isang spray eh. Kaming dalawa. So, ayun, para madali lang ito mga idol. So, ang area nga pala nito mga idol ay mga kalahating ektar, ha?
Ba di ba doon si Boss Kiking nga ni ba? Kita na yan eh. Abot ka doon ng mga naman guys. Pintaan.
<laughs> Mga kalahating ektar ito mga idol. Ayan mga idol, yung ating mga palay. Ayun mga boss idol. Miguelito Tiro. Ang bilis. Ang bilis lumakad ni Miguelito para naghabol sa piyangaw. Ayan mga idol. Hintayin lang natin na matapos yung isang tangke mga idol para ay may kasabayan mamaya si Miguelito. So, yun no. Kung nagustuhan nyo itong video na to mga idol, ay paki-hit na yung aking subscribe button. So, merong subscribe dyan sa baba ay paki-hit na at paki-follow na rin para ma-notify kayo sa paki-click yung notification button para ma-notify kayo sa mga bagong mga uploads ko. At huwag nyo rin kalimutan mga idol na i-click yung aking Facebook page, paki-follow na mga idol para maka-follow na kayo sa aking Facebook page. So ayun mga idol, natapos na si Miguelito. Tiro ba ay? So sana ay meron kayong natutunan sa aking vlog. So salamat mga idol. See you in my next video. Bye bye.